Hello, hello, hello. Ayan, magluto tayo ng sinabawang udong na mayroong malunggay. Ayan, ilagay natin lahat ang malunggay. Ayan, udong po yan na may baboy. Mababoy at sibuyas bawang ginisa. Lagyan ko na yan ng magic. Ayan. O, diba ang sarap-sarap na. Meron ka ng pananghalian. Sabaw. Sinabawang udong. Ang udong is noodles po yan, no? Noodles. Ayan. O, diba? Yummy na ang inyong pananghalian. May panghigop na naman tayo. Pampagatas na naman ito. Ayan, ang sarap niyan. Baboy ang nilagay ko dyan kasi may tinapa na ako. May tinapa na ako, daing natamban. Ayan ang i-partner ko dyan. Tapos may sausawan. May sausawan. Ayan ang ating i-partner dyan. O, diba? Masarap na sa pananghalian. May sabaw na kayo. Mm, ayan. Udong lang po. Udong na may malunggay at saluyot. Na may kunting baboy. O, diba? Tara, let's eat na. Let's eat, let's eat. Luto na yan. Patayin na natin yan.